Hello, hello mga kapatid! Good morning, good morning sa atin lahat at good afternoon dyan sa Pilipinas. Ngayon po mga kapatid ay naririto na naman si Malou de los Santos para magbigay ng reaksyon po dito sa mga tao talagang nakikiuso. Alam niyo po ba mga kapatid, doon kasi sa Porto Ercole kung saan kami nag-summer ay talagang walang signal. Kung saan-saan na lang ako, alam niyo na ba, kung saan-saan na lang akong nagagawa ng reaksyon dahil doon po yung may signal. Ngayon po mga kapatid, hindi na ako magpapaligoy-ligoy ay ito po ay bibigyan ko ng kaunting reaksyon itong si Jomart. Ito dating payatas boy mga kapatid. Alam niyo po ba mga kapatid, matagal na tong nawala. Nagkaroon po kasi ito ng problema doon sa Capalonga. Kaya mga kapatid ay umalis na po ito sa Kalingap. At ngayon nga po, nakikiuso po. Alam niyo po itong si Jomart, isang payatas boy na pumasok sa Kalingap ay nagkaroon po siya ng problema dyan sa Capalonga. Ngayon po mga kapatid, bigla na lang pong sumulpot at yun po ay kung ano-ano ng mga sinasabi tungkol kay Kuya Val Santos Matubang. Ngayon po mga kapatid, pakinggan po natin bago po natin bigyan ng reaksyon tong si Payatas Boy. Itong si Jomart. Ito po. Pakinggan po natin.
Mag ano salita. Sanay na sanay. Siya lang yata yung may grupo na napakagulo. No? Siya lang yung grupo ng napakagulo na grupo. Totoo lang. Never na po ako babalik dyan. Never. Alam ko, hindi rin naman sila ako tatanggapin, pero hindi po ako babalik. Ako. Kahit marami nagsasabi sa akin na bumalik, hindi po ako babalik. Totoo lang. Kasi yan yung grupo na gamitan. <laughs> Grupo na gamitan. Siraan. No? Yan yung grupo na walang masamang tinapay <laughs> sa kanya. No? Para lang magmukha siyang santo sa mga tao, magmukha siyang banal, magmukha siyang napakabait na sasabihin niya kahit kalaban niya, kahit kamag-anak, o ganyan, kaya niyang tanggapin o ano. Diba? Ganun siya magsalita. Pero, deep inside, sa message, <laughs> hindi ganun. No? Nagpi-personal message siya na tanggal ka na talaga, o siraan ka pa, ikaw tinatalakay. Ganun eh. Hindi na po. Hindi na po babalik doon.
Ayan po, napakinggan natin ito si Jomart. Alam niyo mo mga kapatid, ito matagal nang wala dyan sa Kalingap. Ngayon po, ang sabi niya, wala na siya sa Kalingap.
Kung babalik man siya, hindi siya tatanggapin. Ayun naman pala eh. Alam niya na na hindi na siya tatanggapin. Bakit pa kailangan niyang magsalita? Bilang isang dating Kalingap, charity vlogger ng Kalingap, umalis ka dahil mayroon kang naging problema. Sa ngayon, na bumalik ka na naman, ay gusto mong makisali sa mga nambabalahura kay Kuya Val. Kung nanahimik ka na lang sana, Jomart, total, matagal ka nang wala sa Kalingap. Ngayon, bumabalik ka dahil nakiuso ka rin. Malay mo, yung pagbabalik mo na yan, nagbaka sakali kang muli kang tanggapin ng Kalingap o magpasikat. Alam nyo, sa mga ganitong tao na dating Kalingap, dating nag-charity vlogger dyan sa Kalingap, noon, sinasabi nyo na napakabuti ni Kuya Val, matulungin, kaya hinahangaan namin. Tapos, ano ngayon ang sinasabi nyo? Ha? Kasiraan ni Kuya Val. Bakit? Kung nanawagan man noon si Kuya Val na pumunta kayo dito sa Kalingap, punta kayo sa Dait, maging Kalingap partner kayo, kung ayaw nyo, walang magagawa si Kuya Val. Kaya wag niyong isusumbat sa kanya kung anuman ang nangyari o naging karanasan nyo dyan sa Kalingap. Ang masasabi ko lang sa iyo, Jomart, matuto kang mahiya dahil kahit papaano nakilala ka dahil sa Kalingap. Naging Jomart ka. Yung dati mong payatas boss, payatas boy, naging Jomart, nakilala ka dahil yun ang ginawa ni Kuya Val na ipinakilala kayo. Naging Kalinga partner kayo. Kahit papaano, pinakinabangan niyo si Kuya Val. Ngayon, isusumbat niyo sa kanya. Huwag ganun. Ang isang taong may prinsipyo, kung umalis ka man sa Kalingap na nagkaroon ka ng problema, manahimik na lang kayo. Huwag na kayo na kung ano-ano pang sasabihin niyo kay Kuya Val Santos Matubang dahil mapapahiya lang kayo.
Dahil ang ginagawa niyong paninira sa Val Santos Matubang, marami pa rin yung humahanga kay Kuya Val Santos Matubang dahil sa ginawa niyang pagtulong sa ating mga kababayan na marami na po na napabahayan ang Kalingap. Tao lang si Kuya Val. Tao tayong nagkakamali. Kaya kung anuman ang nakikita niyong nagkamali o anuman, tingnan niyo na lang kung ano ang ginawa na kabutihan sa ating mga kababayan na mahihirap. Huwag na natin tingnan kung ano paman dahil tao lang tayong nagkakamali. Walang perpektong tao. Pero ang tangi ko lamang masasabi sa inyo, mga kapatid, Jomart o Payatas Boy, lawakan nyo ang pag-iisip nyo. Kapain nyo ang damdamin nyo. Dahil naging kalingap din kayo. Naging charity vlogger kayo. Ngayon, yung pagkakamali nyo noon, isisisi nyo kay Kuya Val Santos Matubang? Hindi ganun. Matuto kayong mahiya. Matuto kayong mahiya sa sarili nyo. Dahil kahit papaano, pinakinabangan nyo si Kuya Val Santos Matubang at ang community ng Kalingap. Kaya ang tangi ko lang masasabi sa'yo, Jomart, manahimik ka na lang dahil walang maniniwala sa'yo dahil ikaw ang nagkaroon nun ng problema dyan sa Kalingap, hindi si Kuya Val. Kung naiintindihan mo, walang kasalanan sa'yo si Kuya Val, kundi ikaw ang gumawa ng hindi maganda dyan sa Kalingap. Kung natatandaan mo, dyan sa Capalonga, isa kang gumawa ng hindi maganda. Kaya, ang masasabi ko lang sa'yo, Payatas Boy, sana ay rumispito ka na lang kung ayaw mo nang bumalik, dahil alam mo na rin na hindi ka tatanggapin, ay manahimik ka na lang, huwag ka na lang na kung ano-ano pang sasabihin mo. At higit sa lahat ang masasabi ko sa'yo, huwag ka nang mandamay o ibanggitin pa kung sino pa dyan na sinasabi mong gaya kay Kapiso. Huwag na. Dahil wala siyang intra sa sinasabi mo. Ang problema niya ay iba, ang problema mo ay iba. Kaya tumahimik ka na lang, Payatas Boy, dahil wala sa iyong makikinig na mga viewers, lalo ka lang kaiinisan. Dahil ang binibigyan nyo ng masama, pinalalabas niyong masama, ay yung taong marami na pong natulungan at tinutulungan. Kaya sana manahimik ka na lang, Payatas Boy, dahil hindi ka sisikat. Ano? Nakiuso ka? Nakigaya ka rin sa mga luki-luki na bumabanat kay Kuya Val? Ha? Payatas Boy? Jomart? Talaga ngayon, uso na ngayon ang mga luki-luki. Dahil yung mga luki-luki yan, naghawa-hawa na. Pag nakarinig ng version na tungkol kay Kuya Val, ayan, nagsisilabasa na ang mga luki-luki. Kaya, para sa akin, Jomart, tumahimik na lang. Kung pupunta kayo ng Kalingap at pupunta kayo ng community ng Kalingap, sana bago kayo pumasok ng Kalingap, tanggapin nyo sa sarili nyo kung ano ang mangyayari sa inyo dyan sa loob ng Kalingap. Dahil ang Kalingap, nandiyan na po, may mga masaya, may exciting. Kaya, nag-iisa lang po ang Kalingap. Nag-iisa lang po si Kuya Val. Kaya, matuto kayong rumispeto kung ayaw nyong magkaroon kayo ng kaaway. Dahil, kung ang sinisiraan nyo, pilit nyong sinisiraan si Kuya Val, wala na sa inyong maniniwala dahil kami, nandiyan pa rin ang suporta namin sa mga mahihirap. Hindi si Kuya Val ang sinusuporta namin, kundi yung mga taong tinutulungan ni Kuya Val na nangangailangan ng tulong. Kaya iyan lang ang masasabi ko sa inyo. Tumigil kayo ng paninira kay Kuya Val Santos Matubang para wala kayong maririnig sa amin na mga reactionist. Mga reactor, mga reactionist, para tayo ay sama-sama. Kami, masaya kaming tumutulong sa ating mga kababayan na mga mahihirap. Kaya ang tangi ko lang masasabi sa iyo, Jomart, huwag ka nang manira. Kung ginawa ka man noon ay iyon ay ginusto mo. Hindi ka pinilit ni Kuya Val na pumunta ng Kalingap na mag-charity ka dyan, ginusto mo. Dahil kung hindi mo ginusto, hindi ka pupunta ng Kalingap. Yan ang masasabi ko lang sa'yo. Dahil nagbaka sakali ka, na baka sakali na pumasok ka ng Kalingap na makuha mo yung gusto mo. Pero hindi mo nakuha, kaya nagkaroon ka ng problema. Kaya yan masasabi ko lang sa iyo, tumigil ka ng paninira dahil hindi ka paniniwalaan. Yan lang, at hindi kayo magtatagumpay na paninira kay Kuya Val Santos Matubang. Yan lang masasabi ko, mga kapatid. Huwag natin paniwalaan ang mga ganitong klaseng tao dahil nakikiuso sa mga luki-luki. Inuulit ko, nakikiuso itong si Jomart sa mga luki-luki. Kaya yan lang ang masasabi ko, mga kapatid. Paalam! At marami pong salamat sa Team Organic, Maria Legaspi Vlog, Ayat Mix Vlog, Ermagalo Mix Vlog, Selena Barbosa Official, at Edna Buensa Mix Vlog, Sil TVPH, Banat Bagsik, at Sirot Beach po. Marami pong salamat. At Kika Helper. Lalong-lalo na po, kay Malou de los Santos, huwag niyo pong kakalimutan. Please, suportahan ninyo si Malou de los Santos dahil po para sa inyo to. Mabuhay tayong lahat. We love you all. Bye-bye!